Hayaan mo na lang na tumagos lang ang sakit kung di mo rin ito kayang gamutin. Sa kasiyahan huwag maging sabik kung may mahabang lungkot na kapalit. Ano ang silbi ng pag-iyak kung nakaraan di na maibalik? Ang buhay mapanganib, ika'y masusugatan, maging tinik sa dibdib, maging isang karamdaman. Kung araw-araw ka lang nasasaktan ay gamot di na kailangan, ng sarili na lang lingangin at ang katotohanan tanggapin. Katotohanan walang paraiso, lahat ng mabangis sa'yo'y nakapaligid, na kapag wala kang maialay na piso ay tatagain kang malalim sa dibdib. Tatagain ka ng paulit-ulit, kaya paghilom ay walang silbi. Mainam na wag na lang iwasan ng sakit at hayaan sa katawan ay dumampi. Hayaan mo na lang na tumagos lang ang sakit kung di mo rin ito kayang gamutin. Sa kasiyahan huwag maging sabik kung may mahabang lungkot na kapalit. Ano ang silbi ng pag-iyak kung nakaraan di na maibalik? Ikaw, gaano na ba kahaba ang latay na umikit sa iyong katauhan? Sa sakit malapit ka nang mamatay, di pa rin tanggap ang katotohanan na ang realidad ay kasinungalingan at ang kasinungalingan ay katotohanan. Kung isipin lang, ba't ninais mo pang mabuhay kung ang dulo ng buhay ay mismong kamatayan? Hayaan mong tumagos ang sakit, damdamin hanggang umabot sa dulo ng daliri. Turuan ang sarili kung paano maging galak sa bawat hapdi, sapagkat kung magawang maging masaya sa bawat sakit na naitamo, ang masasaktan ka muli ay di na maaari. Hayaan mo na lang na tumagos lang ang sakit kung di mo rin ito kayang gamutin. Sa kasiyahan huwag maging sabik kung may mahabang lungkot na kapalit. Ano ang silbi ng pag-iyak kung nakaraan di na maibalik?